Yun. Yun. Oh, fish on. Fish on na agad mga kasolid. Yun. Oh, fish on. Fish on na agad mga kasolid. Oh, di na nakatakas to. <laughs> Laki na rin. Kunin natin. Ano, kunin mo yung ano, Lucas. Come on. Get the <laughs> kunin natin yung ano, pang pang-ipit. Ayan oh. Wait lang, Lucas. Ayan mga kasolid, nakaisa na tayo.
Awakawa.
Oh, ito, hold mo, hold mo. Hold. What is that?
There.
It's a snakehead.
No, there's a fish.